Ayan, magandang umaga po sa inyong lahat. Sa mga amigas ko, amigos. Ayan, shout out po sa inyong lahat. Lakad lang si amiga, papasok na naman sa trabaho. Ayan. Huwag po kayong malungkot mga amiga, amigos. Share lang to sa araw-araw nating ginagawa. Ayan, ginagawa ni amiga na naglalakad papunta sa kanyang trabaho. Ayan, kailangan lang natin mag-share-share ng konti. <laughs> Ayan, tatawid siya. Tawid-tawid tayo. Share lang. Padaan na naman po sa inyong wall. Daan-daan lang tayo. Ayan. Ayan po, matagal-tagal <laughs> din. Natigil kasi may nagtanong sa akin. Ayan, may nagtanong sa akin na tatlong babae kung saan daw ang labasan dito papunta ng munisipyo at saka sa Jollibee. Malapit lang daw kasi naglalakad sila. Ayan, napatigil muna ako. Inop ko muna yung aking <laughs> pag-ano. <laughs> Naituro ko doon. <laughs> Kaya, yan, matagal-tagal din. Ayan, tuloy po tayo. Ayan po. Salamat po sa panunood nito. Salamat po sa inyong lahat. Ayan, syempre po, kaya hindi natin makalimutan yung mga nag-share sa atin ng video. Ayan. Sa mga nag-share ng photos, ng video. Ayan, salamat po sa inyong lahat. <laughs> Ayan. Ano pa yung aking na-share nga? Ay, mag-share gawa nung ano. Ayan, kailangan lang po natin talaga magsikap. Ayan, share natin. Huwag tayong malungkot pag huwag tayong mag-alala kung mababa man ang views natin. Basta ang importante, ang mahalaga, araw-araw pong nag-upload tsaka nag-engage. Kasi hindi naman kaagad tataas ang views natin pagka nag-ano tayo, nag-upload. Ayan, hindi naman tayo artista. <laughs> Hindi naman tayo artista na maraming manunood kaagad. <laughs> Ayan, tulad ko. Ayan, ganito lang naman ang ginagawa ko. Naglalakad lang ako. <laughs> Ayan. <laughs> Nakapag-share si Amiga sa kanyang ginagawa. Ganito lang ginagawa ko araw-araw para mayroon lang may upload. Ayan, dito lang ako kumukuha ng aking Pang-upload, nagko-content na video. Ayan, ganito po ang minsan nalulungkot din ako pag wala akong may upload din dito sa pag-ano ko, sa paglalakad kasi minsan wala akong dalang cellphone. Nakakaano rin po pag wala kang dalang cellphone kasi hindi ka makapag-video. Ayan. Ayan po, maraming maraming salamat po sa panonood nito. Ayan. Ganito lang po ang gagawin ninyo kung saan man kayo pumunta. Basta may dalang cellphone. Ang mahirap lang pag wala kang cellphone, kaya wala talaga. Hindi ka pa makapag-video. Ayan. Salamat po sa inyong lahat. Pakipollow na lang po si Amiga. Like.